Office of the Provincial Fire Marshal Zamboanga del Sur. Dagbay ng surprise inspection sa Pagadian City Central Fire Station. Alang sa kompletong detalye sa maong balita atong sayra ng kompletong report. Pilagi kang kamigong uh, SM Danilo Pilari. Balita Sakto sa ab Nahimong babugahon ang ipahigayon ng surprise inspeksyon sa Office Of the Provincial Fire Marshal, Samponga del Sur, sa Sapagadian City Central Fire Station, Kaga Haponga Dawa, October 16th, 2003, Samae Ras Ocho Sabuntaga, Ang Inspection, Gipangunahana, the Fire Superintendent Rino P. Simafranca, MPE, Provincial Fire Marshal, Ogi Presentahan Kini, sa City Fire Marshal, nga nagsilbing office caretaker o PFM sa Buanga del Sur samtang inspeksyon team gilangkuban sa administrative branch pinanguluhan ni SFO1 Shete Miriam is the sa fire safety and enforcement section pinanguluhan ni SFO4 Rolando P. Sabturani tumong sa mong inspeksyon aron masuta kung nagsunod ba ang Pagadian City Central Fire Station sa fire safety protocols sa, tanang mga establishmento o aron masiguro ang pagbalig sa pagsunod sa BFP Uniform Committee Resolution number no. BFP UC-2020-04 nga nailahang bihis ayos o galing bombero. Sa katapusan, nahimong mapasalamaton ang Pagadian City Central Fire Station sa pagbangunan ni Fire Senior Inspector. Edgar E. Kitoy, City Fire Marshal. ipaygayon nga surprise inspeksyon sa Provincial Fire Marshal, Sambuanga del Sur. Saktong balita ni kamigong Danilo Pilari sa so 104.7 DXMB, Radio Sakto Samtang nga dulan dos mil mga beneficiaryo sa lungsod sa gipos ni Dawat o Tabang Pirensyal, gikan mismo sa DSWD. Kami kong Richard Lumayno, alang sa dugang report. Mal Stop. Stop. Malipayon at mapasalamaton ang mukabat sa Mel 956 ka mga binibiseryo na gikan sa nagkaniyang barangay sa lungsod sa Gipos din nagkarawat sila at tagdos Mel ka pesos na tabang pinansyal ang matakos sa kanila nga gikan sa si Department of Social Welfare and Development kon DSWD ilawang sa si programang assistance to individuals in crisis situation kon AX Gipahigayon ang maong distribusyon sa DPWS Gym sa nasangpit ng lungsod kagahapong Adawa Oktubre 16, 2023. Ang naasay ng pagpangapod-apod sa financial assistance gipangunahan ni 2nd District Congresswoman Victoria Yo ang maong programa gikan sa national governmenta, aron nga matagan og dinali ang tabang nga ang mga a, sa financial a, sa katapusan dako ang kalipay o pasalamat a, sa mga beneficiaryo sa mong programa tungod pinaginini dako na kininilang tabang a, silang adadlaw adlaw nga panginahanglan Saktong balita ni kami Richard Lumayno Dex 1047 Music Best, Radio Sakto, Pagadian. Sa katapusang detalya sa mga balita ng lokal, atong naipos post nga po na mga Kabigo 4th Provincial Anti-Drug Abuse Council Meeting. nga Gipaygayon din sa Dakbayan. Atong dawaton ang report ni Kamigong Aldren Niliama Balita Sakto sa <coughs> Malampusong ipahigayon ang 4th Provincial Anti-Drug Abuse Council Meeting sa May Subanin Hall, Dao, Pagadian City, kagahapong Adlawa, Oktobre 16, 2023. Tumong ini nga diskusyon aron sa pagpalig-on sa determinasyon ilabi na sa pagpakgang ug pagsugpo sa mga problema may tungod sa ilegal nga druga dinhi sa probinsya og ingon man ang kahimtang sa mga programa sa rehabilitasyon mga kalihukan sa pagpatuman sa balaod ug mga kampanya nga nakabasi sa komunidad ang maong nga kalihukan gitambungan sa mga government officials law enforcement agencies mga local leaders ug ingon man sila si DILG Provincial Director Motaha Arakama, GSPPO, Director Police Colonel Jumari Albarico, Local Chief Executive sa, sa katapusan. Nagpaabot og dakong pasalamat si Governor Victor Gio ngadto sa tanang partisipante ilabina sa ilang padayon nga pagsuporta diha sa pagpakigpatok sa ilegal nga druga dinhi sa probinsya. Saktong balita ni Kaamigo Aldre Nilyama sa DXMB 104.7 Music Best Radio Sakto Pagadian.